Wash out mga idol. Ayan, meron tayo ditong di nag-start na motor pero lumalagatik ang kanyang relay. So paano natin malalaman kung ang sira ng ating motor ay relay? Yan, starter relay or motor starter mga idol. So tetesting natin mga idol. Ganito pag-testing yan mga idol. Kapag gumamit kayo ng push start, kailangan tutunog yung ating starter relay mga idol, tulad nito mga idol. Ayan, lumalagatik lang siya mga idol. So ibig sabihin, buo ang kanyang relay mga idol. Pero dapat mga idol, habang nagpo-push start tayo, dapat meron din siyang palabas na twelve volts papunta sa starter mga idol. Ito yung ating relay, dapat merong lumalabas diyan papunta doon sa starter. Ito yung socket ng starter mga idol. Socket ng starter motor mga idol. So kailangan paglagatik niyan, merong lalabas na power papunta doon sa starter mga idol. Ayan, para umandar ang kanyang starter motor. Kapag hindi pumunta dyan o kapag walang supply ng twelve volts dyan galing dyan sa socket, kasi galing yan sa starter relay, hindi po aandar ang ating motor starter. So ito mga idol, gamit tayong tester, lagay natin sa negative ang tester, tapos sundutin natin yung socket na galing dyan sa ating motor starter. Tapos i-push start natin mga idol. Ayan, kailangan lalabas yung twelve volts dyan mga idol. So ayan, umiilaw siya, ibig sabihin merong twelve volts na lumalabas galing starter relay mga idol. So ang sira nito mga idol, one hundred percent na starter motor mga idol.